Our Father, our Lord Jesus Christ, God one Dio, the one God, Jesus Christ save us. Magandang araw sa lahat, sa ating mga taga-subaybay. Nagpapasalamat ko na sa lahat sa ating Panginoong Diyos, sa ating Diyos, nag-isang Diyos, sa pangalan ni Kristo Jesus. Ngayon, maraming mga nangyaring mga kalamidad na nangyari sa buong mundo. Ano ba dapat natin gawin sa panahon nito, itong mga nangyaring kalamidad? At saka sa Pilipinas, sa ating bansa, at marami na rin pong nangyayari ng mga bagyo, lindol, at recently lang, yung mga sunod-sunod na mga lindol. So, <clears throat> kung basahin natin yung Mark chapter 13 verse 8. Nation will rise against nations, and kingdom against kingdom. There will be an earthquake in various places and famines. Magsibangon ang kaharian laban sa kaharian at ang lupa laban sa lupa, at magkaroon ng mga lindol sa iba't ibang dako at magkaroon ng mga kasagutan. At dito naman sa Mark chapter 13 verse 37, "What I say to you," sabi ng Panginoong Jesucristo, "I say to you, everyone, watch." Ang sinabi ng Panginoong Diyos, sabi niya, ang sinabi ko sa inyo ay kayong lahat din magmata o magpuyat. Bakit sinabi ng Panginoong Diyos, ating Panginoong Jesucristo, sinabi niya mga salita na ito? Basahin natin sa Mark chapter 13 verse 32 to 33. But about that day or hour, no one knows, not even an angels in heaven, nor the Son, but only the Father. Ngunit tungkol sa araw na yaon o oras, walang nakakaalam, maging anghel ng langit o anak, kundi ang Ama lamang. Marami ng mga balita na narinig natin sa mga bawat sulok sa mundo, sa about sa mga nagtuturo about sa kasulatan. Ang lahat ng ito ay nangyari na sa ating kapanahunan ngayon. Itong mga lindol na sinasabi po dito sa Mark 13:8, mga kaguluhan, gira sa mga bansa. Ang kailangan lang ng tao ngayon ay magpuyat at magising sa katotohanan na ang tagapagligtas ay babalik muli na hindi natin inasahan. Yan, mababasa naman natin sa Mateo 24, verse 50. The master servant will come on a day when he does not expect him and at an hour he is not aware of it. Na ang Panginoon ng alipin na yaon ay paparito sa isang araw na hindi niya inasahan at sa oras na hindi niya nalalaman. Walang nakakaalam. Nangyari na ito ng mga kalamidad. Sabi dito na walang nakakaalam maski ang anak ng Diyos na kung saan siya, kailan siya babalik. So sa panahon ngayon, ang tao ay dapat manumbalik sa Panginoong Diyos, kay Kristo Jesus, na siya lamang ang daan at kaligtasan. Kung may mga balita man sa ibang dako ng mundo about sa lindol, ito ay hinulaan na ng ating Panginoong Kristo. Hindi takot ang gusto ng Diyos na manumbalik ang tao sa Kanya. Ang gusto niya na manumbalik tayo sa Kanya kasi mahal tayo niya. So dapat magsisi ang tao at sumunod sa kalooban ng Diyos at magsisi sa mga kasalanan at magbagong buhay sa espiritual na buhay. Hindi dapat matakot ang tao kung anong mga lindol. Hindi dapat katakutan. Ang katakutan ng tao ngayon kung hindi ka magbago. Mahal tayo ng Panginoong Diyos. Itong mga kalamidad na nangyari sa atin ay pag-remind lang sa mga tao na may Diyos, na dapat siya lang ang purihin natin at sambahin. Wala nang iba. So mga kapatid, magpapasalamat po tayo sa ating Panginoong Kristo sa mga bagay na itong espiritual na ibigay na sa atin at magpatuloy po tayo Sampalataya sa Kanya. Araw-araw, idalangin natin na kung ano man ang mangyari sa mundo natin, nandyan siya ay handa na iligtas tayo sa anumang kapagsubukan. Ang importante lang, mga kapatid, na manumbalik tayo sa Kanya. Magsisi, magbagong buhay, at layuan natin ang hindi niya kalooban. So, sa manangyari kayon, maraming mga tao at sa lindol, mga nakalipas na araw, sunod-sunod. Ito lang ang pag-remind ng ating Panginoong Kristo. Huwag tayong puro na lang kagustuhan natin ginagawa natin. Hindi, mga kapatid, dapat manumbalik tayo sa Diyos. Kung ang gusto ng Diyos, dapat ang sundin natin. Una sa lahat, siya ay nag-iisang Diyos. Walang ibang Diyos na dapat natin isamba kung hindi siya lang mismo. Nagbinigyan ng pangalan sa ibabaw at dito sa mundo, Philippians 2:9-11, sa ngalan ni Kristo Jesus. So mga kapatid, pasalamat tayo sa Panginoong Diyos sa mga nakinig ngayon. Mayroong mga problema, kapighatian. Huwag kayong mag-alala. Manalangin tayo sa ating Panginoong Diyos na siya lang ang hari sa kapayapaan at hari sa lahat ng hari. Siya lang ang isang banal na Diyos na tagapagligtas na bigyan ka ng kalakasang espiritual una sa lahat o proteksyon sa lahat ng pamilya mo, sa lahat ng mga bansa mo, sa lahat ng mga congregation na ang atin lang gawin ay magpasalamat sa araw-araw na ibinigay niya sa atin na blessings, lalo na ngayon na marami ng mga signs na ibinigay niya sa atin. So mga kapatid, salamat sa lahat sa ating Panginoong Hesukristo na sa nawa ay patuloy na magbigay sa atin ng kalakasang espiritual, na makapagbigay tayo ng kalakasang espiritual, lalo na sa mga kapatid natin na nandoon pa ngayon sa kadiliman, na bigyan sila ng kalakasan at kaliwanagan na manumbalik sila sa ating Panginoong Hesukristo. Manumbalik sila na wala ng iba na makapagbigay ng freedom from the captivity of sin. Walang iba kung hindi lang ating nag-iisang Diyos sa ngalan ni Kristo Jesus. Na ang tao kung magsisi, bigyan niyang bagong espiritu. 1 John 1:9. At doon, bigyan ka ng kalayaan Magsimba sa Kanya na walang iba. Sa ngalan ni Kristo Jesus, diyan sa mga salita niya sa John 8:36. Itong lahat ay binigay natin sa Kanya ang pagpapasalamat, pagpapuri. Diyan lang sa Kanyang pangalan, our Father, our Lord Jesus Christ, God one Dio, the one God, Jesus Christ, save us. Amen.